Hello guys, welcome back to my channel. Uh, sa video ito guys, uh, mag-i-install tayo ng W P C sa ceiling at saka sa wall na may kasamang covelight at may parang hidden uh, window. Ito apat na lead aluminum profile na pinagdugtong lang siya sa walling at sa ceiling. So ito yun guys, yung ano natin, installation natin. Uh, ano, marami na tayong mga video na tutorial sa installation ng W P C. So halos lang magkapareha sa ano, yung installation. Pero dito guys, yung W P C iba to kasi mal-, makapal eh. Ah, sobrang kapal niya, twenty-eight centimeters siya. Ito yung mga, ito yung kapal niya. Sobrang kapal. So yung part ng ano diyan guys, sa, uh, sa vertical natin sa walling, kinukuhaan pa natin para mas salpak yung nasa ceiling. Ah, naka ano, sandal lang siya sa walling. So insulation dito guys, same lang sa pinakauna, uh, no more nails, at dyan sa ano, ano pa rin yung W P C clip. So dito yung covelight guys na forty-five kasi yung wall angle na ano guys, ma-, maliit, hindi kasya. So ginagawa namin paraan para magkasya yung dalawang panel kasi twenty-eight centimeters yung kapal. So pino forty-five na namin yung sa covelight. So medyo ano guys, medyo mabusisi yung pag ano dito gawa kasi naka forty-five eh, mahirap i forty-five yung W P C. So pag install ito guys, ah, kailangan yung sukat mo talaga ay sakto. Kailangan dito yung presence of mind mo sa paggawa ay andito sa mga ginagawa mo, kasi kunting pagkakamali mo lang dito sa pagsukat o pagputol ng panel ay hindi na magagamit. Kasi hindi to pwede ma-back to back eh. Kasi sa walling guys, meron tayong kinukuha na kapal ng ano guys, para masalpak yung sa ceiling. Sa ceiling naman meron tayong kinukuha na yung forty-five degree. So pag ano, ah, nagkamali ka sa sukat dito at nagkamali ka sa cutting dito, di, di na yan magagamit talaga. Ah, so dapat ito kailangan double check mo lang yung pag ano dito ha, pagsukat at pagputol para hindi yun masayang yung mga panel kasi mahal ang panel eh. So ito lang yung process talaga, yung ano, W P C clip lang ginagamit dat tulad ng dati, ah, ah, kasi marami na tayong tutorial ito eh. Pero iba to kasi ano eh, magka ano sa ceiling at sa uling, magkasabay siya. Yung dati kong mga project o tutorial, ah, ano, ceiling lang yun alone or W P C alone. Ito eh, magkarugtong siya tapos may covelight pa. So ano talaga, mabusisi ito. Ah, gamit namin dito ay panhead lang, Hindi rivets. Ah, kasi simula akong maging installer guys, panhead na talaga yung ginagamit namin pang, ah, pang screw kahit, kahit sa framing, sa ganito, sa P V C, sa W P C, lahat panhead yung ginagamit namin kasi madali lang siya ikabit gamit ang panhead. Ah, unlike sa rivets na medyo matagal na proseso, at ito ay magaga-, magaan lang, hindi mabigat. So at tapos nasa interior lang. Ah, so okay lang yung panhead kasi yung, ah, rivets, mag-, maganda lang yung gamitin rivets sa ano, sa exterior ng mga gawain tulad ng mga, ah, ano, mga gutter, roofing at sa spandrel. So sa interior guys, ah, seal, ano lang talaga yung ginagamit ng mga master o mga expert na installer ay ano lang, panhead lang. So kasi madali lang siyang ano eh, madali lang gamitin. Tatlo pala kami dito gumagawa, yung kapatid ko at y-, yung ano, yung isang kaibigan ko na installer na marunong din sa electrical. So ito na yun guys, yung ano, yung, uh, yung sa covelight, yung na pino forty-five natin. So nakalatag na yung strip light dyan. Medyo matagal-tagal na tayo nag-i-install ng mga ganito guys. Since twenty eighteen pa tayo, P V C at W P C. Kaya medyo nasanay na tayo sa pag-install. Pero dito guys, medyo nahihirapan kami dito. Kasi ano eh, naka forty-five siya eh. Ah, akala ko lang madali lang eh. <laughs> Pero hindi pala. Pero okay na lang, uh, ma-experience tayo. So ito yung wire sa ano guys, sa uh, lead aluminum profile na ikabit natin, bali apat siya, tapos dugtungin lang natin, uh, maging dalawa na lang siya. Sa nakagusto ng ating video guys, paki-subscribe na, subscribe na lang at paki-like din. Alam ko marami kayong matutunan dito sa mga video ina-upload ko kasi ako mismo yung gumagawa, eh, hands-on ako dito eh. At medyo matagal-tagal na tayong installer guys, since twenty fifteen pa tayo nagsimulang mag, ah, gumawa ng mga ceiling at saka yung drywall. Pero yung ano guys, yung W P C at saka P V C, ano guys, ah, hindi, twenty eighteen pa tayo nag ano, mula dito. So medyo matagal-tagal na rin dito sa Cebu. Isa tayo sa mga pioneering sa pag-install ng P V C at W P C. Kaya marami-rami na din tayong nakuhang mga client dito. Kaya pasalamat tayo sa ano, social media ngayon kasi madali lang makuha ng trabaho. At dito naman ini-share ko, ini-share ko yung mga ano, paano gagawin para may maitulong naman tayo sa mga gustong mag ano, gumawa ng Uh, sarili lang. So ito yun na guys, natapos na din natin. So napakaganda tingnan. Ah, may ilaw na yung ano natin, yung mga ilaw. So napakaayos ito yung ano guys, uh, tinatakpan natin yung ano, ah, uh, panel board. Siyang dahilan na naging build up wall to kasi gusto ng may-ari takpan yung ano, yung panel board. So hanggang dito na lang guys, salamat sa iyong panonood at sala, sana meron kayong natutunan sa ating video. Hanggang sa muli, bye bye.